Narinig ni Lira ang mahinang pag-ugong ng lungsod bago pa sumikat ang araw, isang melodya ng mga lumulutang na sasakyan, humahaplos na drone, at malamlam na bulong ng mga digital billboard na nagsisimulang magbukas. Taong 2026, at ang Maynila ay ibang-iba na mula sa nakasanayang kaguluhan noong mga nakaraang dekada. Ngayon, ang lahat ay mabilis, konektado, at halos buhay sa sarili nitong paraan dahil sa sunod-sunod na pag-usbong ng 17 bagong teknolohiyang nagdidikta ng ritmo ng mundo. Habang naglalakad si Lira sa gilid ng kalsada, ang holographic na mapa sa kanyang pulso ay tumibok, gumuhit ng landas, at sumabay sa pintig ng kanyang puso. Hindi pa siya nakakaabot sa terminal. Ngunit nakikita na niya ang mahinang kislap ng mga quantum-powered street nodes, mga post ng ilaw na hindi lang nagbibigay liwanag, kundi kumukuha rin ng datos sa hangin upang sukatin ang polusyon, trapiko, at maging ang emosyonal na tensyon ng mga taong dumaraan. Nagtaka siya kung paano nagbago ang mundo sa loob lamang ng 5 taon. Noon, ang mga sensor ay simpleng kamera at thermoscanner, ngunit ngayon ay halos parang may sariling isip ang bawat isa, kaya nitong tukuyin kung may naliligaw, nalulungkot, o nangangailangan ng tulong. "Magandang umaga, Lira," bulong ng poste sa isang boses na halos parang tao, malambing at mahina. "Huwag kalimutang may presentasyon ka ngayong 9 diyan." Napangiti siya ng bahagya. Kahit nakakatakot isipin kung gaano karaming impormasyon ang hawak ng syudad ukol sa kanya, nakasanayan na rin niya ang ganitong uri ng komportableng panghihimasok. Na, sagot niya habang patuloy na naglalakad. Sa taas ng syudad, dumaan ang isang autonomous sky shuttle, walang piloto at pinapatakbo ng AI na may kasamang quantum safety protocols. Noon ay nangangarap lang ang mundo ng ganitong uri ng paglipad, pero ngayon, pangkaraniwang tanawin na ito. Karamihan sa mga shuttle ay hindi na gumagamit ng kerosene o gasolina, kundi pinapatakbo ng solid-state fusion microreactors. Isa sa mga pinakapinag-uusapang teknolohiya para sa taong iyon. Sa mismong terminal, dumagsa ang mga tao, o ang iba ay hindi na tao, kundi synthetic companions, mga humanoid na robot na kayang makipag-usap, makiramay, at magtrabaho na kasabay ng mga ordinaryong empleyado. Napansin ni Lira ang isang batang babae na may hawak-hawak na robotic cat na marahang nagkukusot ng ulo sa braso nito. Halos hindi na igalang ng mga tao ang linya sa pagitan ng artipisyal at tunay, ang iba'y may implanted neural links, ang ilan naman may mga digital retina na direktang nakakonekta sa internet. Sa kabilang dulo ng terminal, bumungad ang isang malaking digital banner ng kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan, nag-aanyaya ng malawakang pagtitipon, Summit 2026, 17 teknolohiyang huhubog sa mundo. Isang madaling unawain ngunit napakalalim na pamagat, gaya ng inaasahan mula sa kumpanyang naglalayong maging unang hyperscale tech think tank sa buong Asia. Habang nakasakay siya sa express elevator, napansin niyang nag-iba ang buong ibabaw ng dingding ng elevator, nagsimulang magpakita ng immersive gear simulation.
Sa loob lamang ng sekundo, umangat ang pakiramdam niya na parang nakasakay ng diretsyo sa kalawakan. Makikita ang mga satellite, mga orbiting data hubs, at ang bagong EarthNet Ring, isang solar-powered orbital structure na nagsisilbing higanteng repeater para sa global connectivity. Minsan, napapaisip siya kung kailangan pa bang may totoong bintana kung ganito kaganda ang mga ilusyon. Pagdating niya sa ika-negatibo 80 palapag, sinalubong agad siya ng malamig na hangin mula sa mga ventilation strips na gumagamit ng light climate optimization, nagpapanatiling pare-pareho ang temperatura sa bawat bahagi ng gusali. Doon na rin niya nakita ang ilan sa mga bisitang presenter, may mga siyentipiko mula Europa na gumagamit ng telepresence avatars, mga negosyanteng nakasuot ng smart fabric suits na nagbabago ng kulay base sa mood, at isang kilalang Filipino engineer na kilala sa pagbuo ng unang biocomputing neural mesh na ginawa mula sa organikong materyales, Lira. Nandito ka na pala. Isang boses ang tumawag sa kanya, si Anton, kaibigan niyang tech analyst, hawak ang isang tablet na translucent at manipis na para bang isang piraso ng yelo. Handa ka na ba? Alam mong malaking araw ngayon. Ikaw ang mag-open ng summit. Handa? Hindi ko alam, sagot niya sabay buntong hininga. Pero kailangan. Pumasok sila sa loob ng main hall, isang napakalaking kwarto na halos parang isang planeta sa sarili nitong anyo. Ang kisame ay maaaring mag-transform sa real time, nagpapakita ng mga holographic constellations na sumasabay sa mga tema ng talakayan. Sa gitna ng kwarto ay isang bilog na entablado na walang hagdan, may platform ito na tumataas at bumababa gamit ang magnetic levitation. Nang umakyat si Lira sa gitna, dahan-dahang namatay ang ingay. Ang mga upuan ay otomatikong nag-adjust, lumalapit o lumalayo para mas maging komportable ang bawat dumalo. Ang mga ilaw ay sumunod sa kanyang bawat hakbang, habang ang hologram sa gilid ng entablado ay nagpapakita ng lumulutang na mga ikon, representasyon ng 17 teknolohiya na pag-uusapan sa buong araw, quantum computing networks, AI governance systems, neuro interfaces, bioengineered medicine, autonomous mobility, extended reality grids, fusion energy, hyper-automation, carbon-negative nanotechnology, next-gen cybersecurity, planetary scale data mapping, Smart Cities 2.0, climate adaptive engineering, sentient robotics, digital economies, virtual governance, at emotional life companions. Binubuksan pa lang ni Lira ang bibig niya, ngunit biglang may nangyaring kakaiba, isang bahagyang pagkutitap ng ilaw, kasunod ang mahinang pag-uga ng holograms. Sa unang tingin ay parang maliit na aberya lang, pero naramdaman niyang may mas mabigat na dahilan sa likod nito. Tumunog ang emergency indicator sa gilid ng entablado, ngunit hindi ito alertong nagdudulot ng takot, bagkus, tila isa lamang itong pagbabala na may hindi inaasahang sitwasyon. "Lira," biglang bulong sa kanya ng Central Hall Light.
May anomalya sa data grid. May humahawak sa isa sa mga autonomous systems sa labas ng syudad. Napalunok siya. Cyberattack ba ito? Hindi pa malinaw, sagot ng Lai. Pero ang pinanggagalingan ay nasa labas ng bansa. May tumatarget sa fusion-powered mobility network. Sa likod, napatingin si Anton sa kanya ng may halong kaba. Pareho nilang alam na kahit isa lamang sa mga teknolohiyang ito ang magmalfunction, maaari itong magdulot ng pangamba sa milyong residente. Gusto sana niyang tumigil muna at tawagan ang crisis response team, pero kailangan niyang magpatuloy. Dahil milyong tao ang naka-livestream, naghihintay sa kanyang unang salita, at ang summit na ito ay magiging pundasyon ng pag-unawa ng mundo sa lahat ng teknolohiyang magpapagalaw sa 2026 at sa mga darating pang taon. Huminga siya ng malalim at nagsalita. Ang hinaharap ay hindi na basta dumarating sa atin, panimula niya, ramdam ang bigat ng responsibilidad. Tayo mismo ang humuhubog dito. At ngayong taon, ang 17 teknolohiyang nakikita ninyo sa paligid ay hindi lamang imbensyon, kundi mga puwersang magbabago sa paraan natin ng pamumuhay, pag-isip at pag-iral. Habang patuloy siyang nagsasalita, unti-unting bumalik sa normal ang mga hologram, para bang kumalma ang sistema. Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang nagsisimula pa lamang ang lahat. Sa labas, sa malawak na syudad, may nagtatangkang hadlangan ang direksyon ng hinaharap, at maaaring siya ang taong kailangang humarap dito sa lalong madaling panahon. Gayunman, sa mismong sandaling iyon, nakatutok siya sa isang layunin. Ang ipakita sa buong mundo na ang teknolohiya, gaano man ito kalawak, kalalim, o nakakatakot, ay maaring maging kasangkapan para pag-isahin ang sangkatauhan, at ang unang hakbang ay magsimula sa isang kwento. Sa isang tinig. Sa isang pangako na ang kinabukasan, kahit gaano pa kahirap panghawakan, ay kaya pa rin gawing tahanan para sa lahat.